Dumepensa ang gurong sinampahan ng reklamo dahil sa pag-share ng video noon ng pagpapahinto ng traffic sa Commonwealth Avenue kasunod ng umano'y pagdaan ni Vice President Sara Duterte. Personal na dumulog ang teacher na si Janus Munar sa Quezon City Prosecutor's Office kasama si human rights lawyer Attorney Chel Diokno. Naghain sila ng counter affidavit sa reklamong unlawful use of means of publication at child abuse na may kaugnayan sa cybercrime law. Ang complainant ay ang mismong pulis na nagpahinto ng traffic dahil daw kay VP Sara. Pero ayon kay Diokno, hindi lang mahanap ng pulis ang original uploader kaya ang kliyente niya ang napagbuntunan. Umaasa ang guro na maibabasura ang reklamo. Itinanggi na noon ng bise na siya ang dumaan sa lugar.
Parang ang dali-daling manira ng pangalan kasi I build up my reputation for 18 years already as a teacher. Sa family ko talagang takot na takot sila during the first day na pumutok yung issue.
Sina-charge lang naman sa kanya ay nag-share siya ng isang video ng isang public officer. Tulad ng mga milyon-milyon na Pilipino na nag-share ng mga ganong klaseng video, bakit naman na siya pa yung kinakasuhan?
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.